Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata apat, talata labing-anim hanggang labing-walo. Ang sabi po dito, nabubuhay sa pananampalataya. Kaya't hindi kami nasisiraan ng loob, kahit na humihina ang aming katawang lupa, patuloy namang pinalalakas ang aming espiritu araw-araw. Ang bahagya at panandaliang kapighatiang dinaranas namin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Kaya't ang paningin namin ay nakatuon sa mga bagay na di nakikita at hindi sa mga bagay na nakikita. Sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita, ngunit walang hanggan ang mga bagay na di nakikita. Ito po yung salita ng Diyos. So ang papuri, pagsamba para lamang sa Kanya. <clears throat> So dito makikita natin itong sulat ni San Pablo ito. Ito ay sinulat niya upang magbigay inspirasyon sa mga taga-Korinto na kung humihina man yung ating katawang lupa, ang mahalaga ay patuloy tayong nabubuhay sa pananampalataya, sapagkat yung pananampalataya, ito yung uh, nagbibigay sa atin ng lakas ng loob, lalo sa atin, sa ating espiritu, para hindi tayo masiraan ng loob. Yung manghina o mawalan tayo ng pag-asa. Kasi pag nasiraan ka na ng loob, ay ano na yun eh, uh, palapit ka na sa pagiging talunan. Parang nawalan ka na ng pag-asa. Na unti-unti nang nawawala na parang gusto mo nang sumurrender o i-give, na, i-give up na kung ano man yung hinaharap mo o pinapasan mo sa buhay. <clears throat> Kaya nga napakahalaga ng pananampalataya, sapagkat uh, ito ay nagtitiwala tayo at umaasa na sa mga bagay na ating pinaniniwalaan ay ito'y darating, di ba? Kasi kaya nga sabi ni San Pablo, ang aming mga ang aming paningin ay wala sa mga bagay na nakikita, kundi ito ay naka, kami ay nakatuon sa mga bagay na di nakikita. Sapagkat yung mga bagay na nakikita po natin, minsan ito yung nagbibigay sa atin ng uh, panghihina ng loob, di ba? Kunyari sa parang sa tingin mo, no? Kasi minsan gano'n eh, para sa tingin natin parang uh, wala na nagtitiwala sa atin, no? Sa tingin natin parang ikaw na lang yung kumikilos, ikaw na lang yung gumagalaw. Uh, parang sa tingin mo parang wala nang pag-asa, no? Parang nasa dead end ka na, na parang uh, wala nang uh, solusyon, no? Wala nang uh, uh, way out yung uh, problema o yung mga hinaharap natin sa pang-araw-araw na uh, kahirapan ng buhay, mga problema, suliranin, no? So uh, problema sa loob ng ating tahanan, sa pamilya, sa trabaho, sa ating komunidad. So ang dami-dami ng uh, mga challenges na hinaharap natin sa buhay, 'di ba? Sa mga pinansyal o ano pa man na aspeto ng ating mga buhay. So kung ito lang yung titignan natin palagi, talaga manghihina, manghihina yung loob natin, mawawalan tayo ng pag-asa. Kaya nga napakahalaga na uh, tayo ay patuloy na nananampalataya sa Panginoon. Kaya nga sabi, uh, God will make a way, make a way when there seems to be no way, no? Kaya nga sa tingin mo na parang wala nang uh, uh, way, way out, sa tingin natin na parang uh, sukol na tayo, parang uh, mahirap nang lumabas, no, sa sitwasyon natin ito. Pero kung tayo patuloy na mananampalataya, mamumuhay sa pananampalataya at magtitiwala sa Panginoon, alam natin na makakayanan natin ito. Alam natin na uh, tayo ay makakaalpas sa mga ganitong mga sitwasyon. Kaya ganoon kahalaga yung tayo po uh, bilang mananampalataya. Kaya nga tayo tinawag na mananampalataya kasi da, tayo ay namumuhay sa <laughs> pananampalataya. No? Kaya nga uh, napakahalaga po, no, sa atin bilang tayo naglilingkod sa Panginoon, tayo po bilang mga Kristiyano, yun ang uh, advantage natin kasi meron tayong Diyos, no, na ating pinananampalatayanan, na tayo na ating pinananaligan, na yung hindi kaya, yung limitasyon natin bilang tao, yung hindi natin makakaya, kung ito ipagti- ipagkakatiwala natin sa kamay ng Diyos at hihingin yung patnubay, yung gabay ng Diyos, alam natin na para ano yan eh, yung tinitest yung ano mo, yung yung tiwala minsan, di ba? Kaya minsan may mga laro na tinatakpan yung bina-blindfold ka, no? Tinatakpan yung mata mo, uh, may ipagagawa sa iyo, no, na hindi mo nakikita kung ano yung uh, kung minsan patatalunin ka, hindi mo alam kung ano yung baba, ibabagsakan mo, pero tinitest yung pagtitiwala mo. Kung nagtitiwala ka dun sa taong yon, na susundin mo lang yung sasabihin niya kahit nakapiring yung mata mo, dahil may tiwala ka sa kanya, alam mong dadalhin ka sa maganda. Hindi hindi niya sasabihin yung isang bagay sa iyo na ikapapahamak mo, di ba? Sa tingin mo parang hindi, ganun yung pananampalataya eh, no? Minsan hindi hindi mo kasi makikita talaga yung pamamaraan din ng Diyos eh. May mga, kaya nga sabi yung isip niya, yung pamamaraan niya iba sa pamamaraan ng tao. Kasi minsan sa tingin natin walang way doon. Parang ano yan eh, yung nakalimutan ko yung pelikula about yun sa ano eh, sa, sa isang submarine.
na niligtas niya, parang ano yata yun, German o Russian yung kalaban na ano ng U S, no? Pero yung isang uh, kapitan ng ano yung parang kilala, may mataas na posisyon na iligtas nila na ng uh, U S Marine, ano, ano ito, yung sa submarine. Nakalimutan ko rin yung ano eh, yung yung bida doon si ano eh, yung sa ano na three hundred, <laughs> no? Yung bida doon. Kalimutan ko yung pangalan niya. Ah, si ba, ano, Butler, no? Basta, basta si, parang gano'n yung pangalan ng ano, artista si Butler. So niligtas niya yung ano niya, pero ang uh, kasi ang purpose ng submarine yon, uh, iligtas. Sino ba yung ililigtas nila? Parang ano, yung presidente rin, pero hindi ano ng U S ha. Uh, kasi parang kung saan parang nagkaroon ng kudeta uh, doon sa lugar na yon. So ililigtas nila yung <laughs> presidente, hindi ng U S ha, ng ng uh, bansang yon. Di ko alam, na, di ko matandaan kung German yon or uh, Russian, no. So siyempre mas kabisado niya yung lugar na yon kasi taga doon siya, yung yung niligtas, yung tinulungan nilang yon. Uh, so anong nangyari? Uh, hindi na alam eh. Uh, sabi niya, huwag ka maniwala diyan, kalaban natin yan, no? Baka trap lang to. Uh, kasi hindi nila makita sa radar nila eh. Talagang sarado eh. Wala, walang lagusan ng sa U S na submarine na yon. Kasi nga tinulungan nila yon eh, no? Nasa loob din ng submarine nila yung yung taon yon, no? So pero hindi, sabi ni Butler, sabi niya, hindi. Uh, tinignan niya, no? Tinitigan niya. Ako naniniwala, ta, ano, totoo yung sinasabi ng taong to. So nagtiwala siya doon kahit kalaban niya eh, no? Pero dahil nga uh, may mission sila, uh, do, umano rin yung tiwala niya sa taong yon. So sabi niya, hindi, magtiwala tayo. So hindi sila nabigo, no? Talagang uh, may lagusan nga, may way doon. So ano ibig sabihin? Eh kung yung tao nga pinagkatiwalaan niya na, kung isipin mo kalaban nila yon eh, di ba? Na tinulungan niya kasi nga sinagip nila yung buhay. Siyempre kahit naman sa sa war, uh, kapag uh, yung kalaban mo is kailangan din ng tulong, so ano eh, bilang uh, yung tawag no humanity ba, di ba? May sa bawat war, kung yung kalaban mo ay hindi na lalaban sa iyo at kailangan din ng tulong mo, so bilang tao kailangan mo pa rin tulungan, no? So yun ang uh, kaya ginawa niya, no? So yun, ano yun, nakalimutan ko lang kung anong title ng uh, pelikula po yun. Pero ang ano dun is yung sa tingin nila na walang lagusan, pero dahil nagtiwala sila, uh, totoo, no? Kung pinanghawakan niya yung salita ng tao, is how much more kapag salita ng Diyos yung panghawakan natin. Kaya nga may mga bagay talaga na Kasi pag pinit, diba, pag nakadilat yung mata mo, makikita mo yung, kunya, nasa loob ka ng bahay mo, every turn dyan may mga uh, dead end, di ba? Walang lagusan, wala kang lalabasan sa ganitong lugar. Pagpunta ka sa mall, meron din dyan. Kahit dito sa mga street, di ba? Hindi lahat ng mga street o daan merong lagusan, meron talagang uh, dulo niyan, meron talagang hangganan. Pero pag pinikit mo yung mata mo, di ba? Wala kang makikita. No? Everlasting siya kasi nga wala eh, wala kang nakikita, everlasting, wala siyang hangganan, wala siyang katapusan. So ganun yung pananampalataya sa Diyos, di ba? Na wala siyang hangganan, no? Wala wala siyang katapusan. Na yung mga bagay na uh, akala mo uh, yung ano siya kasi beyond sa sa, sa, sa na nakikita po natin eh. Diba? Kasi kung nakatingin lang tayo talaga sa nakikita natin, ito yung mostly minsan talaga nagdudulot sa atin ng panghihina. Diba? Nanghihina yung ating uh, physical na pangangatawan. Pero salamat sapagkat nandun yung pananampalataya na ito yung nagbibigay sa atin ng pag-asa. Hindi tayo nawawalan ng uh, na, na panghihinaan ng loob sapagkat alam natin na kung tayo magtitiwala sa Diyos, ang lahat ng uh, imposible, no, magiging uh, posible, no? Sabi nga ng ating uh, punong lingkod ni Brother Mike, uh, alam ko na ang hindi ko alam, alam ng Diyos. <laughs> Di ba? <laughs> Di ba? Uh, ganda po yun, di ba? Alam natin na alam alam ng ating punong lingkod na yung hindi niya alam, alam ng Diyos. So ganun po mga kapatid, no? May bilang tao, meron po tayong limitasyon, uh, meron po tayong um, ano lang, uh, meron tayong kahinaan. Kaya nga kailangan natin yung lakas pa rin na nanggaling sa Panginoon. Kaya uh, patuloy po tayong mamuhay sa pananampalataya, sapagkat kung wala yung pananampalataya, mahirapan tayong makasurvive sa mundong ito. Pero salamat sapagkat yung pananampalataya nyo na patuloy nagbibigay sa atin ng inspirasyon, ng kakayanan upang ating magawa yung mga bagay na gustong ipagawa ng Diyos sa bawat isa po sa atin, at patuloy tayong magtiwala sa Kanya na hindi niya ipahihintulot na tayo subukin na higit sa ating makakaya. So yun lamang mga kapatid, at God bless po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah.